Yung ating welding mask, ito ha, sa iba, pag binagsak mo to, basag agad eh. Ito po hindi. Usog ka ron, pakita natin. Oh. Oh, walang nangyayari. Walang <laughs> nangyayari mga best friend, ha? Buong buo yan ha. Tumalbog lang. Oh mga best friend, nananawagan po ako sa inyo. Please cooperate mga best friend sa mga welder, lalo na sa mga bagong nag-aaral pa lang mga best friend. Marami po ako nababalitaan, nasisilaw, sumasakit ang mata, nagtatanong paano ang gamot. Mga best friend, ganito lang, simple lang po. Please, bili na po kayo ng, eto ha, available po ang ating mga mask, okay? Yung mga mask natin, nakikita mo yung ginagawa mo kahit nakaganito ka. Yan, nakikita ko yung ginagawa ko. Tingnan mo, oh. Maka-cellphone ako. Mababasa ko pa yan, mga best friend. Ayan, Jericho Bingayan. Ayan, ha. Nababasa ko kahit na naka-mask ako. Nakikita ko yung ginagawa ko. Pero pag nag-welding ka, bawa, winelding mo ganyan. Pak, auto, mag-auto dark siya. Parang makita mo lang yung ano, yung wini-weld mo. Yun lang ang makikita mo pagka nag-weld ka na. Okay? Napakaganda ng ating mask mga best friend. Ayan, available. Meron pang iba't ibang kulay. Ito, eight hundred lang. Ito, nine hundred fifty. nine hundred fifty. Ang ibig ko sabihin mga best friend, huwag niyong tipirin ang inyong mga mata. Kung tayo po magtatrabaho o meron tayong D I Y, may gagawin tayo, huwag natin sirain yung ating mga mata. Sandali lang, bibili ka lang ng mask. Kung ayaw niyong bumili sa akin, bumili kayo sa iba. Pero bumili po kayo. Okay? Pero kung gusto niyo makasiguro, dito na kayo bumili. Ibig ko sabihin, ingatan din natin ang ating mga kalusugan, mga best friend. Okay? Magandang araw po sa inyo lahat, mga Iron Man, mga best friend, mga kababayan. Kamusta na po? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan. Sa araw na ito, shoutout po tayo ha, sa lahat ng ating mga suki. Yan, ganyan po ang mga umorder dito. Pabalik-balik mga best friend kasi napatunayan dito, one hundred percent gumagana at quality. Sa Gubat, Sorsogon naman po tayo kay best friend Christian Estadola. Ang kanya pong welding machine na maliit pero malupit, one hundred percent na malupit. Sa Mariveles, Bataan naman po tayo kay best friend Elvis Espinosa. Ang kanyang circular saw, one hundred percent. Punta naman po tayo ng Bauang La Union kay best friend Napoleon Banikid. Ang iyo pong welding machine, best friend Napoleon, one hundred percent na gumagana ng maganda. Punta tayo ng Quezon City kay best friend Gumersindo Hernedo. Ang kanyang mga order welding machine, Automask at magnet holder. Itest natin pagsabay na ang Automask at welding machine niya, best friend, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng San Jose del Monte, Bulacan kay best friend Maria Lima Adan. Ang kanyang Automask na red one, one hundred percent.
Gumagana. Punta naman po tayo kay best friend Irene Acolyador ng Quezon City. Ang kanya naman po ay circular saw at Automask na black. Ang kanyang circular saw, nakakabingi, lakas. <laughs> At ang kanyang Automask na black, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Caloocan City naman po tayo pumunta kay best friend Romeo Nabal. Ang iyo pong welding machine, best friend Romeo, one hundred percent na gumagana maganda at malakas. Sa San Fabian, Pangasinan naman po tayo kay best friend Jubilee Maglinte. Ang kanyang order, isang welding machine na Kusama Japan at dalawang magnet holder. Ang kanyang welding machine, Jubilee, one hundred percent na gumagana. Sa Virac, Catanduanes naman po tayo kay best friend John Tabliso. Ang kanyang jackhammer, one hundred percent na gumagana. Sa Alupay, Batangas naman po tayo kay best friend Richard Munoz. Ang iyo pong Automask, best friend Richard, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Mandaluyong City naman po tayo tumalon kay best friend Joel Jow Jow. Best friend Joel, ang iyong welding machine, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Concepcion, Tarlac naman po tayo kay best friend Andrew De La Cruz. Ang iyo pong cordless drill, ang reverse, one hundred percent na gumagana. Sa Davao City naman po tayo kay best friend Christopher Garay. Best friend Christopher, ang iyo pong cordless drill, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Zamboanga City naman po tayo kay best friend Anneli Bernardo. Ang kanya naman po yung ating metal designer. At gayon din po ang order ni best friend Tani Abbas ng Sultan Kudarat, ang ating metal designer. Sa Bacoor, Cavite naman po tayo kay best friend Albert Mana, ang iyo pong Automask. Ayan po, best friend Albert, one hundred percent na gumagana maganda. Balik tayo ng Virac, Catanduanes kay best friend Jerry Diana naman po tayo, ang kanyang Automask. Best friend Jerry, one hundred percent na gumagana maganda ang Automask mo. Sa Calamba, Laguna naman po tayo pumunta kay best friend Marvin Pineda. Best friend Marvin, ang iyo pong Automask na red one, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Santa Ana, Manila naman po tayo kay best friend Amador Rosita. Ang kanya naman po ay yung ating pressure washer.
Video, subscribe ka para updated ka dito.
Ganyan kalakas yung ating pressure washer, mga best friend.
Marami ka bang gusto na malaman?
O, pirma.
Manood ka lang kay Ephraim Shop.
Okay, punta naman po tayo ng Batangas City kay best friend Ariel Sarmiento. Best friend Ariel, ang iyo pong Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Palumpon, Leyte naman po tayo kay best friend Christopher Fernando. Best friend Christopher, ang iyong Automask, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Liloan, Cebu kay best friend Stanley Canoy. Best friend Stanley, ang iyo pong Automask, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Bocaue, Bulacan naman po tayo tumalon kay best friend Ernie Arsiga, ang iyo pong laser level.
one hundred percent na gumagana maganda. At punta naman po natin ang mga riders ng Motorcycle Parts and Accessories Shop. Ang kanilang order Kusama Japan Welding Machine at Automask na red. Pagsabayin po natin itong itest, best friend, mga best friend dyan. one hundred percent parehong gumagana mga best friend. Punta naman tayo ng Muñoz sa Nueva Ecija kay best friend Simon Costales. Ang kanyang order, cordless drill, clamp at corner level. Ang kanyang cordless drill, ayan po, ang reverse, one hundred percent na gumagana. Punta naman po tayo ng Camiling Tarlac kay best friend Christopher Acerto. Best friend Christopher, ang iyo pong cordless drill, one hundred percent na gumagana. Sa San Lorenzo, Guimaras naman tayo kay best friend Audi Flores. Best friend Audi, ang iyong welding machine, ayan po, one hundred percent na maliit pero malupit. Sa Parañaque City naman po tayo kay best friend Ronel Montanes. Ang iyo pong welding machine, best friend Ronel, one hundred percent na gumagana maganda. Sa Pasig City, Iloilo naman po tayo kay best friend Edison Paches. Ang kanyang order, cordless drill at ruler. Ang iyong cordless drill, best friend, one hundred percent na gumagana maganda. Punta naman po tayo ng Mexico, Pampanga kay best friend Jason Solomon. Ang kanyang order, M I G welding machine, M I G wire at grinder. Okay, test natin ang kanyang M I G welding machine. one hundred percent na gumagana, best friend Jason. At ang iyo naman pong grinder, one hundred percent na gumagana. Sa Labason, Zamboanga del Norte naman po tayo kay best friend Dennis Bugarin. Ang kanya naman po ay yung ating jackhammer. one hundred percent na gumagana maganda. At ang ganyan po muna ang ating shoutout sa araw na ito mga best friend. Minsan pa nagpapasalamat po ako ng buong puso sa inyo, sa inyong pagtitiwala. Salamat po at hanggang sa muli natin pagkikita-kita, narito po ang Ephraim Shop nagsasabing ano man ang ating gagawin, laging safety first ang ating unahin. Dahil sa ating channel, everyone can well.
Dito ka na kay Ephraim Shop. Dito ka na kay Ephraim Shop. Marami.